Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, ex-Western Command Chief Alberto Carlos itinangging may secret deal ito sa China. Anak ng alkalde ng Santa Ilocos Sur nasawi sa road accident. Binabantay ang low pressure area, maaaring pumasok sa bansa at maging bagyo. Pagbalik ng pasok ng klase sa July twenty-nine para sa school year twenty twenty-four twenty twenty-five, inaprubahan na ni P B B M.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mariing itinanggi ni Vice Admiral Alberto Carlos na nagkaroon sila ng secret deal ng China patungkol sa umano'y new model sa paghawak sa tensyon sa West Philippine Sea. Sa Senate hearing ngayong araw, binasag ng sinibak na Western Command o WESCOM Chief ang kanyang katahimikan at sinabing hindi ito pumasok sa anumang secret deal na magkokompromiso sa interes ng bansa at tataliwas sa kasalukuyang foreign policy ng Pilipinas.
I did not forge any agreement at the level and magnitude that would bind our two countries for the long term and redefine foreign policy.
Base sa wiretap call, iginigiit ng mga opisyal ng China na pumayag si Carlos sa anilay new model sa kung paano makapag-resupply ang Pilipinas sa mga tropa na nasa Ayungin Shoal. Inamin naman ni Carlos na nakatanggap siya ng phone call noong Enero mula sa isang Chinese military attaché na tinukoy niyang si Colonel Lee, ngunit taliwas sa ginigiit ng China, wala raw silang pinag-usapang new model sa W P S. Gayunpaman, siniwalat nitong napagdiskusyonan nila ang mga posibleng paraan para mabawasan ang tensyon sa pinagtatalunang teritoryo. Patay ang bunsong anak ng alkalde ng Santa Ilocos Sur matapos sumalpok ang minamanehong big bike sa S U V sa National Highway sa Barangay Labut sa nasabing bayan. Makikita sa C C T V footage ang pagbunggo ng motorsiklo ng kwarenta anyos na biktimang kinilalang si Jerome Jesus Bueno de Fort sa papasalubong na sasakyan na nasa kabilang lane ng highway. Ayon sa pulisya, nalamog ang katawan ng biktima mula sa nangyari na naging sanhi ng agaran nitong pagkamatay. Samantala, napagdesisyonan ng mga kaanak ng biktima na hindi na magsampa ng kaso laban sa driver ng S U V dahil aksidente umano ang nangyari. Tuluyan nang naging low pressure area o L P A ang binabantayang cloud cluster sa silangang bahagi ng Mindanao ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ayon sa PAGASA, alas otso nitong umaga na maging ganap itong L P A at aasahang papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong gabi o bukas ng umaga at maaaring maglandfall sa Bicol Region at Eastern Visayas.
Binabantayan pa ng Weather Bureau kung magiging tropical depression ito na papangalan ng Bagyong Aghon. Isa pang tinitignan na senaryo ng PAGASA na maaari ring lumihis ang L P A sa karagatan ng Pilipinas malapit sa Bicol Region at Eastern Visayas at tuluyang maging ganap na bagyo sa darating na Biyernes o Sabado. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mungkahi na muling ibalik sa old school calendar para sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five ayon kay Department of Education Undersecretary Michael Poa. Ito ay napagdesisyonan sa kasagsagan ng sectoral meeting ng Pangulo kasama si Education Secretary at Vice President Sara Duterte kahapon, May twenty-one. Saad ni Poa, dahan-dahang babalik sa traditional arrangement ang klase sa mga pampublikong paaralan sa bansa sa paparating na pasukan na mag-uumpisa sa July twenty-nine, twenty twenty-four hanggang April twenty-five, twenty twenty-five. Mula rito, magsisimula naman ang klase para sa school year twenty twenty-five twenty twenty-six sa June sixteen, twenty twenty-five at magtatapos sa March thirty-one, twenty twenty-six. Sa gayong paraan daw, maiiwasan ang sunod-sunod na suspensyon ng klase dahil sa matinding init ng panahon dala ng climate change sa bansa. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.